Nagmamahal na na may buko, eh huwag kang mag-alala. Gagawa na lang kita. Ayos na ayos rin. Magkaubusan man eh. Ikaw ay meron pa. Lalo na yung mga kababayan nating nasa abroad. Gustong gumawa ng buko salad eh. Eh, rin ay buko. Sa isang pot, maglagay ka two cups ng tubig. Pagkayari, two cups din nung purong gata. Kung walang puro, yung nasa lata. Asukal. Tapos eh, jelly powder. Haluin mabuti hanggang sa matunaw. Pagkayari, ilalagay na natin eh, sasalang natin sa apoy. Eh dapat ay mahina lang. Halu-haluin mo. Basta tuloy-tuloy mo lang paghahalo. Makikita mo na may bubula-bula yung gilid niyan. Eh tama na. Hindi naman natin kailangang pakuluan yan. Sali mo sa isang lalagyan. Tapos may bula-bula. Eh tanggalin mo rin para makinis yung kalabasan. Hayaan mo mag-set. O kapag malamig na, lagay mo sa ref. Ako sa freezer ko inilagay. Tingnan mo naman at firm na firm. Napakaganda nung pagkakatigas eh. Tamang-tama yung pag ginamitan natin ng pangayod ng buko eh. Buong buo mong makukuha yan. Lulusot doon sa pinakabutas. Eh para ka talaga nagkakayod ng buko niyang. Hindi naman malauhog eh, yung buo-buo. Alam mo ibig ko sabihin. Tingnan mo't kuhang-kuha natin oh. Ako kasi O F W rin. Eh, ganun rin ginagawa ko pagka ako'y gusto kong gumawa ng buko salad eh. Kaya itong recipe ibinibigay ko sa inyo ay talagang subok na subok na yan. Marami na ako nagawang ganyan, lalo ngayong nalalapit na yung mga okasyon. Ko eh, sa mahal ng buko eh. Era na lay gawin mo. Adi ere na nga. Nata di coco. Pagkayari kaong. Nagpakulo na rin ako ng sago. Pagkayari one cup ng condensed milk. Sakto lay tamis niyan. Dalawang pakete ng all-purpose cream. Hiniwang keso. Eh haluin mo ng mabuti. Hinalo muna natin yan bago natin ilalagay yung buko. Kasi nga, eh pag nasobrahan sa halo, eh may pagkakataong baka maghiwa-hiwalay. Yung haba ng hibla natin kanina eh, baka mga lahati na lang. Kaya dahan-dahan di sa paghalo. Eh dahil nga gawa yan sa jelly, kaya may kalambutan, dahan-dahanin mo lang. Ngayon pag nahalo na, sali na natin sa isang magandang lalagyan. Tatakpan natin at ilalagay na sa rep. Mas masarap kasi eh, malamig eh, di ba? O kaya frozen. Eh nung lumamig nga ay ere na oh. Ko, lasa. Creamy white salad. Gamit yung D I Y na buko. Kaya sa mga kababayan nating O F W, eh para sa inyo yung recipe ere. Dahil alam ko din na mahirap maghanap ng buko sa abroad. Eh ere na lang.